For today's video, magluluto tayo ng ginisang kalabasa.
Meron tayong sibuyas, bawang,
kamatis, Mama Sita's, Knorr, Magic Sarap,
kalabasa, at yung ating sitaw, itlog.
Yan yung mga Kabs, naglagay na nga ako ng mantika. Yan, nilagay ko na nga yung mga panggisa, bawang, sibuyas. Yan, hinalo-halo ko muna at hanggang sa maluto. Yan, halo-halo ng halo. Yan mga Kabs. At sinunod ko na nga yung kamatis na pinaghiwa-hiwa ko kanina. Sus ko po. Yan mga Kabs, sige, halo lang ako ng halo hanggang sa maluto. At inilagay ko na nga yung sitaw. Yan, tsaka okra. Kitang-kita nyo mga Kabs, so green na green. Yan, sariwang sariwa. At niluluto ko pa nga. Yan, halo lang din ako ng halo hanggang sa maluto. At sinunod ko na nga yung kalabasa. Sus ko po, napakadilaw at napakabango nito mga Kabs. Kitang-kita nyo, hinahalo ko. At sobrang paghahalo ko, nag-aalingaso yung amoy. Siyempre, ang bango, di ba? Hindi mo pa nga nalalasahan, sa bango pa lamang, malalaman mo na napakabango talaga. Yan mga Kabs ha. Yan, isinunod ko na nga rin yung Mama Sita's habang ginigisa ko. Yan, nilagay ko na. Siyempre, yan, lalong bumango nung nilagay ko ng Mama Sita's. Halo pa rin ako ng halo. Kita nyo, ang ganda ng texture niya, kulay niya, dahil nilagyan nga natin ng Mama Sita's. At syempre, alam natin na pag nilagyan natin, napakasarap niyan niya mga Kabs. At nilagyan ko na nga ng tubig. Yan mga Kabs, kita nyo.
Yan, pagkatapos ko nga lagyan ng tubig, yan, hinahalo ko na. At ngayon, tatakpan na natin para maluto siya. Yun, pagkatapos natin takpan, lutuin, yan, lagyan ko na nga ng asin, yan, pampalasa. Siyempre, sayaw-sayaw muna. Yan, yan. Yan, kita nyo mga Kabs, oh. Yo, yo, yo. Kita nyo mga Kabs, oh, kitang-kita nyo, napakaganda ng kulay. Yan. Yan, pagkatapos pakuluan, kitang-kita nyo mga Kabs, oh, yan, sarap, yan. Naka-plating na mga Kabs, kitang-kita nyo. Yan, lasang-lasa mo talaga yung mga pampalasa na nilagay mo. Kitang-kita nyo, ang ganda ng kulay, mga Kabs.